Kagulo na, no? Mga kayuski, ano kayang pinagkaguluhan dito ay nakagubot. Guys, nagkagulo mga kayuski. Mga kayuski. Kung gusto niyo ng camping guys, ay mura dito mga kayuski, oh. Yeah. May cooler sila guys. Oh. Diba? Nagkagulo na. Ay, okay, okay. Right, mga kayuski. Pumalo siya ng five thousand plus yen, no? At dito sa sa Pilipinas, pera sa Pinas mga kayuski, parang three thousand pesos siguro. Ito. Yan. Daiwa mga kayuski, no?
Okay, let's go.
Good morning guys. Time check is five thirty ng umaga, no mga kayuski. For today's video guys, ay samahan niyo ako sa aking misyon mga kayuski. Dahil balik flea market tayo mga kayuski, magladlad tayo. Dahil sa next next week pa tayo mag ano mga kayuski, fishing adventure sa Numazu, no mga kayuski. Kaya dito muna tayo sa ladlad guys. Kaya samahan niyo ako hanggang sa dulo mga kayuski para ma-enjoy tayo, no mga kayuski. Kung ano-ano ang mga makita nato, natin dyan. Sana may matsambahan tayo mga kayuski, no? Makachamba tayo ng gold. Right? At bago tayo magpatuloy mga kayuski natin dyan, sana i-subscribe nyo ang ating YouTube channel mga kayuski. Dahil sa pamagitan ng inyong pag-subscribe guys, ay isang malaking alaga na yun, no, para sa ating YouTube channel. Right, mga kayuski. Abangan nyo ako maya doon dahil ano mga kayuski, hindi tayo makapokus sa ano doon pag-vlog dahil medyo stricto sila, no. Spot-spot lang ang gawin natin guys. Right, let's go.
Yan mga kayuski. Ito yung kaganapan ngayon dito, no mga kayuski. Dito sa Fujieda Flea Market guys. Yan. Wala pa kayong masyadong tao mga kayuski. Right. Subukan natin mga, mga kayuski. Silis doon, no? Ingat lang tayo ay. Vintage ba? Ah, guys. Yan guys, oh. Mga ano, hanap tayo ng ano mga kayuski. Yaman. Gulo no, mga kayuski. Ano kayang pinagkaguluhan dito ay nagkagubot. Guys. Nagkagulo mga kayuski. Pasok tayo. one hundred lang. Jack nga. Kuan. Yan mga kayuski. Right. Medyo ano mga kayuski, no? Ang ano nila dito. Daido muna tayo. At si Dingkoy, Daido si Koy Koy, oh. Si Koy Koy ni Lolo. Huh?
Ah, ipasa ipa hi.
Hi ka sa vlog.
Hi guys.
Dali! Hi guys!
Hi guys.
Ah, mga kayuski. Yan, mga kayuski. Kung gusto niyo ng camping guys, ay mura dito mga kayuski, oh. May cooler sila guys. Oh. Diba? Camping tayo.
Yan mga kayuski. Ayun pa oh. Yeah. Mga kayuski, no? Sabi dito mga kayuski ay pinagkaguluhan talaga ba? No? Dito wala na ang cooler. Ang cooler, no? Yan mga kayuski. Sobrang daming tao, no? No? Diba? Grabe. Siksikan ang tao guys. Naghanap ng ano, mga gold. Yan mga kayuski. Dami pa rin tao, no mga kayuski. Hindi naubos ang tao guys. Daming tao pa rin, no guys. Yan. Nadaris ko ano, bulawan, no? Bulawan. Yan na. Ha? Dulu. Ah, Patrick. Mga kayuski.
Hmm?
Tingnan mo naman guys, ang daming tao ay. No? Dami talaga ay. Ay. Dito pinagkaguluhan na ay. Yung tao, no? Ay.
Guys, no? Tao, oh. Ating tao ba? Hindi makaya mga kayuski ang ano, ang cooler. Malay. Dito, nagkagulo na. Ay, ukay-ukay. Right, mga kayuski. Nagkagulo na sila sa ano ay mga ukay-ukay. Right guys, update lang tayo maya, no, kung may nahook, nakuha tayong ano, mga hikaw dito ba. Right. Abangan natin mamaya kung mayroon tayong nakuha, nakuha no, mga kayuski. Dahil medyo matumal ay. Yan, no. Yan guys. Diba? Right. Okay.
A few moments later.
Yan mga kayuski. Pauwi na tayo, no, galing sa flea market at diretso tayo sa ano, hanap tayo ng ano mga kayuski, no, yung rails doon sa Hard Off. Baka may mga magandang makina doon ba. Kita-kits tayo doon mamaya mga kayuski natin dyan. Okay mga kayuski, dito tayo sa uh, Hard Off. Hanap ng ano mga kayuski, no, kung meron ba.
Hanap, hanapin natin ire.
Diba? Baka makina diri.
Wala na ko yung brand sa kayo pan.
Ah, ano ba akong makina yun? Okay, mga kayuski, mag-ano muna tayo, no?
Ito sa Toy Sea.
Mag
Sa toys mo.
hanap muna tayo mga kayuski. Mga kayuski, no? Nakahanap na tayo ng ano ay makina. Right? Yun mga kayuski. Nakabili tayo ng ano, no, rails makina. Ano siya mga kayuski? Nasa five thousand yen, ah, seven thousand seven hundred yen. Nag-ano siya mga kayuski, nag thirty percent off. Kaya pumalo siya ng five thousand plus yen, no? At dito sa sa Pilipinas, pera sa Pinas mga kayuski, parang three thousand pesos siguro. Ito.
Oh my God! Wow!
Daiwa mga kayuski, no? Ang problema, ang, ang handle ay sa kaliwa, tapos kanan tayo, kaya ilipat natin mga kayuski. Yan guys, na, nabili na natin guys, no? Silip muna tayo dito. Oh. Ito ang nabili, no? Right. At siyempre, pasalamat tayo mga kayuski sa ating asawa, no? Dahil binigyan siya ng pera ba? Dahil hindi niya binigyan mga kayuski, kung hindi tayo nabigyan, ay hindi natin mabili. Diba? Maganda to ay. Diretsuhon. Ay. Birahin natin ito. Yan guys, oh, pasalamat tayo sa asawa natin ba? Binigyan tayo ng pera. Hindi tayo nabigyan. Silang dalawa yan. Si Patrick bang nagbigay o siya. Basta silang dalawa. Thank you tayo, no? Mga sapatos. Sapatos guys. At sa mga nais mag ano sa fishing, no? O dito marami. Yeah, guys, mga life jacket. Oh. Grabe ganda ng life jacket. Dito natin ito nabili kanina, no, mga kayuski. Yeah. Okay. Kasi buli natin maya mga kayuski pagdating sa bahay.
Five minutes later.
Yan mga kayuski. Tapos na tayo doon, no? At dito tayo sa Don Quixote. Yan guys. Susuri tayo, no, mga kayuski.
Grocery, grocery. Asa na kaya ang kasama ko ay? Asa na kaya yun mga kayuski, no? Oh, wala na tayong kasama ba? Right. Hanapin natin guys. Asa na ang kasamahan natin guys? Ah, guys. Mga Yakult guys. Ano? Icos thirteen grams protein. Right. Yan mga kayuski, counter tayo, no? Ito lang nabili natin ay dalawang sneakers. Ay, okay na yan. Hindi na pala si Yan o. Right. Na, nakapalita ka?
Mm.
Na, kaya mo na ta?
Ay, mota ko.
Na dito oh.
Ay, kuha na kayo, be. Kuha na kayo sa solution.
Asa man?
Kuha na kayo.
Yun mga kayuski. Tapos na tayo sa flea market kanina, no? At sa recycle yung nabilhan ko ng makina, reels. At Ano yun mga kayuski, goods yun dahil napakagaan ba. Right? Hanggang dito na lang ang vlog natin mga kayuski, at sa lahat ng supporters, viewers, subscribers, thank you po sa inyong lahat. At abangan nyo sa next week ang aming ano mga kayuski, ang aming fishing adventure ulit, no? At sa hindi pa nag-subscribe, sana i-subscribe nyo na ang aking YouTube channel mga kayuski para ano tayo, ma medyo madagdagan ang ating subscribers, no? Right? Hanggang dito na lang at God bless sa inyong lahat.